To discuss government digital transformation, let us call back again here on stage, Undersecretary for E-Government. Let's all welcome Usec David L. Almirol Junior
Good morning, uh, everyone. Naimbag nga aldaw tayo, Apo. Makasta nga agaw. It's really always good to be home. <laughs> So, uh, I'll be discussing to you today uh, under the Office of the E-Government, the Digitalization Office under the Department of Information and Communications Technology. First, I would like to uh, thank the generosity and the warm welcome of our Honorable Governor Manuel Mamba, sir. And uh, to my uh, fellow public servants, friends and uh, colleagues, uh, magandang uh, araw po sa ating lahat. So I'll make it very quick, hopefully. <laughs> So, uh, government digital transformation. I'm sure uh, medyo mahaba-habang discussion po ito sana, but I'll try to uh, squeeze that uh, the time. So we are here to not only provide uh, technology, but to enhance Filipino experience. Kanina, kinukwento ni uh, Gob kanina yung uh, experience natin, no? Yet we cannot escape anymore. We are in the era of digitalization. So we need to cope up. Okay, so just to give a little bit of report that uh, D I C T e-Government Office, uh, hindi lang po D I C T ang inaayos ho natin. No? We are assisting around four hundred fifty-five national government agencies. Ganyang kalaki po ang sakop ng D I C T. Hindi lang uh, non-sectoral po siya. And one thousand six hundred local government units. Kasama na po dyan yung mga state universities, pati po yung mga government-owned corporations, down to the barangay level, around forty-two thousand barangays in partnership with D I L G.
Okay, so we're very fortunate and we're very lucky to have a tech-savvy president. For the first time, meron po tayong uh, presidente na talagang naintindihan at uh, alam niya ang importansya ng teknolohiya at digitalisasyon. This will not just bring ease of doing business, but to curb corruption, cut red tape, make things simpler. Mas simple ang buhay natin kapag meron tayong mga innovation na ini-implement. Part also of our initiative is we're not just automating things, but we're solving a lot of problems. I'm sure medyo kabisado niyo po itong mga nakikita ninyo ngayon. Yung mahabang pila sa gobyerno, kailangan mag-absent sa trabaho, para ka lang uh, kumuha ng mga napakasimpleng mga dokumento. No? Aside from that, dyan yung mga red tape, yung time-consuming na nangyayari, napaka-complex minsan yung mga government services. But the I C T is your partner to simplification. Ako as a programmer po, kailangan maging tamad ako minsan. Alam niyo kung bakit? Kasi pag masimplify mo yung mga bagay, hindi ka masyadong pagod. Making things simplified is actually making things, uh, digitalized. So innovation is also equals to simplification. Okay, para po maintindihan natin, ano ba ang trabaho ng e-government office ng D I C T? May lima po kaming trabaho. Unang-una, gumagawa kami ng mga plataforma, mga systems po ito, no? A lot of solutions para masimplify yung mga operation, transaksyon, at proseso sa government, especially sa mga sistema. Pangalawa, we assist local, national government agencies. So inasistahan natin ang D I L G, inasistahan natin ang D O F, uh, inasistahan natin ang D O H, at lahat ng four hundred fifty-five na national government agencies. Pangatlo, we assist local government units. So mamaya po, I'll explain kung ano yung pwede pong iambag ng D I C T sa local government units dito po sa Region two. Pang-apat, we provide cloud services. We also build data centers para doon po natin mapangalagaan yung ating mga datos para hindi pa kalat-kalat kung saan-saan. Panglima ay inasistahan namin ang mga government agencies para magkaroon ng information systems strategic plan para hindi pa ulit-ulit yung mga ginagawa nila. Hindi pa ulit-ulit yung kanilang mga sistema para pagpunta mo sa isang agency, dapat isa na lang. Di ho ba, minsan, pagpunta mo sa isang agency, mag-submit ka na naman ng document mo, first name, last name, middle name, I D. Pagpunta mo sa kabilang ahensya, ganun na naman. Pagpunta mo sa kabilang ahensya, ganun na naman. So nakakapagod na. Kaya napaka-importante po yung Information System Strategic Plan para dapat once na na-enter mo ang data, makikinabang pangkalahatan sa gobyerno na hindi na uulit-ulit pa. Yan po ang limang priorities or five pillars of, uh, activities ng e-government office.
Okay, medyo fa-, medyo ba familiar? <laughs> Binanggit ko kanina yung complexity ng government, no? Minsan, pag pumunta ka sa private, parang ang bilis ng buhay sa private, di ba? Online ka na lang, order ka ng pagkain, bayad ka online, kahit nasa bahay ka lang, nakarelax ka habang nagkakape ka, kaya, ka, kaya mo na mag-process sa private. Pero ba't sa government dati, parang hindi? But for the first time, we're able to structure D I C T in a way it should be. Na pwede nang mas simple ngayon kasi ang ginagawa ng D I C T, we integrate systems. Nagko-connect na sila ngayon. Yung national I D natin, yung e-health natin, yung L G U systems natin, hanggang sa birth certificate yan, hanggang sa diploma, hanggang sa transcript of record, hanggang magtrabaho ka, we are now integrating them in a single platform. Para po kahit nasa bahay na lang tayo, pwede nating ma-avail yung mga government services. Process simplification and e-government implementation. So alam mo ninyo, parang city lang yan or parang isang, uh, lugar, kapag hindi mo inayos yung baba, siyempre kalat-kalat yung mga kuryente natin, di ba? Uh, if, uh, you notice some areas minsan, medyo ang hirap kasi nga yung mga kuryente kalat-kalat, binabaha, yung kanal, exposed. Kasi nga nakalimutang ayusin yung baba before magtayo ng mga buildings, no? Ganon din ang government. Kailangan ayusin yung baba muna, yung e-governance, para lahat ng itatayo on top of it, makikinabang ang pangkalahatan. Yan po ang e-government office ng D I C T. We're able to build around twenty-one platforms. seventeen po dyan, live na po yan. We're able to assist around, uh, sixty-nine national government agencies out of six hundred seventy-seven. Madami-dami pa po. Sa L G U naman, we're able to implement half of the L G Us already, around eight hundred L G Us na gumagamit na ng D I C T Business Permit System. Para po kahit nasa bahay ka na lang, pwede kang mag-avail ng business permit. Nandyan din yung barangay clearance, yung building permit, working permit. And we are working closely with D O F para ma-implement na rin yung ating real property tax system para automa- automated na. D I C T, nangangalaga din kami ng three hundred seventy-seven na national government agencies. Sa amin po sila naka-host. Yung system po nila ay, uh, ang D I C T po ang nag-a-assista. Ito po yung twenty-one na platforms na ginawa ni D I C T. By the way po, lahat ng ito po ay in-house developed ng D I C T. Ang D I C T ay meron po siyang R and D team, yung Research and Development Team. Actually, marami pong mga taga-Region two po ang naka-employ na po sa D I C T, mga magagaling na programmers, mga analysts, mga white hackers. Sinabi kong white hackers kasi merong dark hackers. So, Kaya, ang maganda ho dito, we're also implementing a lot of improvement po sa employments natin, no, sa, sa D I C T. In fact, meron pong bagong batas, yung e-Government Act. Hopefully, maaprubahan na po yan para tumaas ang sweldo ng mga I T professionals uh, all throughout government agencies para exciting mag-join sa government. Kasi minsan po hindi exciting kasi mababa ang sweldo. But D I C T, we're working closely with our, uh, colleagues in the government para maaprubahan na po itong batas na ito. Okay. Sino sa inyo dito yung nakapag-download na ng eGov Super App? Taas ang kamay. Yun, dami na. Ayan. So, alam nyo ba na number three tayo ngayon sa buong mundo na nag-i-implement ng tinatawag na Government One-Stop Shop? Number one po ang Singapore, pumapangalawa po ang Australia, ang D I, ang Pilipinas, meron tayong tinatawag na eGov Super App. Mamaya explain ko po ito yung mga functionalities po nito. So, sa isang, sa iyong cellphone lang, nandyan na lahat ng kailangan mo. Nandyan na yung national I D mo. Pwede ka na mag-apply ng passport, ng driver's license, apply ng permit, mag-apply ng trabaho, i-introduce yung startup mo, mag-apply ng mga kung ano-ano mga clearances or permits. Nandyan na rin po, pwede na rin pong tourism dyan. Pwedeng ipagmalaki later on ng Region two yung kanilang mga area dito na pwedeng puntahan ng mga turismo in partnership with Department of Tourism. Pwede ka na rin mag-complain kung anong concern ng isang citizen and so on and so forth. Marami pa pa hong gagawin ang D I C T to improve. We have a lot of projects for two thousand twenty-four to two thousand twenty-six. Mag-next slide na lang ako at hindi gumagana po yung aking clicker. For the first time, meron pong tinatawag na Government Data Exchange Platform. Alam niyo po, kapag wala pong data exchange platform ang government, ang gulo-gulo natin. Kanya-kanya. Parang lahat nagsisigawan, lahat nagko-connect, lahat-lahat nag-uusap-usap. Ang D I C T po ay empowerment, enabler po siya. The moment na they connect with the D I C T eGov D X platform, pwede na pong mag-usap-usap yung mga datos nila para hindi pa ulit-ulit yung entrada ng mga imporma-, ng mga data at impormasyon. Next slide. Example, pag ginamit mo yung eGov Super App mo, makikita mo na yung contribution mo sa PhilHealth. Makikita mo na yung premiums mo. Makikita mo na yung iyong, uh, mga benefits, yung mga konsulta packages mo. In fact, first time ko pong nakita yan nung ginawa po itong eGov, ang laki na pala ng contribution ko sa PhilHealth. Ngayon, real time mo na makikita kung binabayaran ka talaga ng employer mo. Ayan. Kung ikaw naman ay government employee, using the eGov platform, makikita mo na yung benefits mo sa G S I S, yung premium mo, yung loan mo, yung pension mo, yung, yung mga survivorship, uh, benefits mo, makikita mo na dyan gamit po ng eGov Super App. Next slide.
Sa E L G U naman, gamit po ng E L G U platform, na-implement na po natin po ito sa karamihang mga L G Us. I hope po ang Region two, ma-implement na rin natin. Para ma-automate na yung mga business permit systems natin, barangay clearance, building permit, working permit, local civil registry, pag may pinapanganak, kinakasal, namamatay. Alam nyo ba na ngayon kapag may mayroong isang pabab-, babaeng ikinasal, siyempre kailangan baguhin yung middle name saka last name. Pupunta yan isa-isa. Pupunta kay S S S, mag-change name, punta kay Comelec, punta kay, uh, Pag-ibig, punta kay, uh, uh, PhilHealth, punta kung saan-saan para magbago lang ng pangalan. Hindi ba po pwede na kapag nag, pag kinasal ka na at niregister ka sa L G U, automatic na lahat-lahat na ma-change ang data mo nationwide? Yan po ang ginagawa ng D I C T. Pag meron namang namatay, dapat automatic na rin yan dapat na ma-update yung mga data natin. Para wala nang bumobotong patay or wala nang nagki-claim ng benefit na patay, di ho ba? Ayan. Alright, that's why we have the L G U Caravan in partnership with ARTA and D I L G. Umiikot po ang D I C T para i-implement ang Electronic Local Government Unit System. Medyo mahaba-habang biyahe po ito dahil one thousand six hundred po na L G U ang kinakailangan pong tapusin. Alam nyo, nung nilaunch po natin ang eGov Super App, nakakatuwa kasi kahit konti yung promotion namin, sangkatutak na, millions na po ang gumagamit ngayon. Nasa three million mahigit na. Ang grand launch po ay noong January lang. Nag-pilot launch po tayo last year together with the President around June. Noong January, nag-grand launch po tayo at million-million na po yung gumagamit. So yung mga hindi pa ho nakapag-download dito, pwede na ho ninyo pong i-download yung eGov Super App. Nakakatuwa kasi we are now competing in a global scale. Kung ang Singapore ay meron silang one-stop shop app, ang pangalan niya ay SingPass. Kung ang Australia ay meron silang MyGov app, tayo sa Pilipinas, meron tayong ipagmamalaki. Meron tayong eGov Super App. And by the way, in terms of functionality, yung madaming functionality ng isang e-government app, tayo po ang number one po ngayon. Ayan, so ito yung mga bansa na nagla-launch ng mga super app nila. Sino rito yung meron ng physical I D? Itaas ang kamay. Yung physical I D. Ba't kokonti? <laughs> Sino rito yung may papel? Dahil wala pang physical card, binigyan ng papel. Ayan. Sino rito yung wala pa ring papel, wala pa ring I D, wala pa ring physical I D?
O ba't ang dami? Okay? Huwag mo nang antayin. I-download mo lang yung eGov app, makikita mo na yung I D mo. Hindi na uso ngayon yung physical. Use your phone as your national I D. High-end na po tayo. Para hindi ang dami-daming I D sa wallet mo. Di ho ba? Alam nyo ba, meron tayong forty-five na I D sa Pilipinas, sangkatutak. Pero ngayon, kahit huwag ka nang mag-I D, gamitin mo lang yung cellphone mo, nandyan na yung iyong national I D. Sa ngayon, meron tayong sixty-six million na na-generate na digital national I D na pwede na po ninyong ma-access. At napakarami na pong gumagamit ngayon ang D S W D, yung eGov Super App, yung vaccination certificate, si PhilHealth ginagamit na po niyan, si G S I S, at iba-ibang mga agency. In fact, kahit anong gamitin mo, physical man, papel man, cellphone man, or dalhin mo yung sarili mo, or mag-submit ka ng ibang I D mo, the system can verify if you are the real person or not. So, kampante na po kayo na wala na pong identity theft, na may mga ibang tao na gumagamit ng inyong impormasyon gamit po ng ating National I D E-Verify system na ginawa po ng D I C T together with P S A. Ito po ang National I D. In the past, nagreklamo tayo na anong gamit ng National I D? Parang pampabigat lang ba sa wallet? Ngayon hindi na. Pag pinisent mo yung I D mo sa bangko or nasa bahay ka lang mag-open ka ng account or in the future, pwede ka mag-apply ng passport mo, driver's license mo kahit nasa bahay ka na lang. Kasi hindi mo na kinakailangan mag-biometrics na naman, pipila ng physical. Yan po ang foundation ng national I D natin para hindi ka na kinakailangan mag-submit ng sangkatutak na mga documents. Ito ang National I D E-Verify na ginawa po ng D I C T. Launching po ito by next month. At lahat ng bangko, lahat ng government agencies, lahat ng mga eskwelahan, lahat ng mga kumpanya, hindi na kinakailangan pang manghingi na naman ng sangkatutak ng mga identification cards or certificate. Yan po yung power po ng National I D. May gamit na. Yan po ang tinatawag na Electronic Know Your Customer. Nakakatuwa, when we launched this together with the President, nagkaroon siya ng presidential directive. Kung yung ibang bansa nahihirapan silang mag-implement ng isang one-stop shop, the President approved the creation of the single operating system and he instructed all government agencies to digitalize both front-end services, including back-end functions.
And integrate this to the eGov Super App. So balang araw, hindi na po six hundred na website ang ina-access ninyo. Hindi na po one thousand two hundred na iba-ibang mga systems ang iyong i-access na hindi mo alam kung nasan ang pekeng website or totoong website. Sa loob lang ng iisang app, nandun na po lahat ang government services. So this is something po to be proud of because we are playing the field and we're battling now in a global scale. Hindi lang po Southeast Asia po ito, kundi buong mundo. Not even U S may super app. Canada walang super app. When we presented the system to Estonia, to, to, uh, Korea, to Indonesia, nagulat sila kasi sila wala silang ganito. But us in the Philippines, uh, were able to implement something na papakinabangan hindi lang tayo, pati sa ating mga anak, sa mga susunod na mga henerasyon, na hindi kinakailangan mag-absent ng trabaho or pumila. Nasa bahay ka, pwede mo nang i-avail ang government services. E-travel is also implemented. Alam ho ninyo, ito po napakasimpleng system po ito, pero alam ninyo, dati pagpapasok ka sa airport, ang dami mong kailangan gawin. May fill upan ka na application form, may customs form ka, may website ka pa na mag-apply ng, ah, magsabi kung may sakit o wala, may tourism form ka pa, may local airport form ka pa, may cruise form ka pa. Ang daming gagawin para lang pumasok sa Pilipinas. But using the e-travel system, isa na lang ang gagawin mo. In fact, ito po ang nagtanggal ng pila sa airport. Alam niyo kung bakit? Dati kasi pag iniscan yung passport mo ng immigration officer, minamanual pa ng immigration officer kung saan ka galing na bansa, anong airline mo, anong, ah, anong airport ka darating, and so on and so forth. But using the e-travel system, pagka-scan ng passport mo, automatic na yan, hindi na mag-encode yung immigration officer. Connected na rin po ito sa ating e-gate system para hindi mo kinakailangan pang tumawid physical. Using the eGov Super App, pwede ka na rin magreklamo. Ayan. Pag merong red, red tape kang nakita, ARTA ang makaka-receive ng iyong complaint. Pag nag-report ka ng overpricing, D T I ang makareceive ng iyong complaint. Pag nag-report ka ng child abuse, yung mga bullying sa ating mga anak, ang makaka-receive ay yung Commission for the Welfare of Children. Pag nag-report naman yung mga ina-abuse na babaeng asawa, marireceive po yan ng Philippine Commission on Women. Ang nakakatuwa dito, pag nag-report ka ng crime, marireceive po ng pulis po yan, pupuntahan ka mismo. Nag-pilot na po kami sa Metro Manila at nakakatuwa, nag-report sila na nagbubugbugan at nagpapatayan na doon. one minute and three to thirty seconds lang dumating yung pulis mismo sa lugar. So parang nag-order ka lang ng pagkain. These are the cutting-edge technology that we're implementing in partnership with D I L G and P N P, including fire. Pag may sunog, pupuntahan ka agad-agad ng mga bombero.
Pag nagreklamo ka ng mga scam, sasagot naman ang iyong C I C C para tulungan ka po sa iyong mga problema sa online scam. In fact, pag ginamit mo yung eGov Super App, makikita mo na yung pinakamalapit na ospital or clinic na pinakamalapit sa iyo. In partnership with D O H and PhilHealth. In the future, mau-automate na yung claim system natin. eGov Pay, para po kahit nasaan ka na, pwede ka magbayad via GCash, via credit card, or via Maya, or via B D O, or Metrobank, para hindi na kinakailangan pa hong pumila ka at pumunta pa sa mga government agencies mo. At for the first time, mag-i-issue na po ito ng official receipt para totoo talaga nakikita ng gobyerno ang totoong collection ng gobyerno. Transparent ang ating gobyerno. Tourism, in partnership po with Department of Tourism. If you use the eGov app, sana meron na rin pong mga Region two doon na mga magandang lugar. We're implementing also A I sa e-tourism in partnership with tourism para pag nasa lugar ka, magsasuggest yung A I sa'yo, saan bang pwedeng mamasyal dito sa Tuguegarao? Para po marami pong pupuntahan ang ating mga turista, pati po yung mga local natin, na ang dami na palang pwedeng puntahan. Napakaganda po ng Pilipinas. Kulang lang po tayo ng exposure at teknolohiya ang pwedeng gawin para ma-automate po natin. Green Lanes to invite more investments sa Pilipinas. E-visa para dumami po yung ating mga visitors. Kasi kung mahirap mag-apply ng visa sa Pilipinas, kokonti ang turismo. So dapat ang ating mga turismo, halimbawa kung Indian ka or Chinese or iba-ibang mga, mga lahi, dapat hayahay ang buhay nila kapag kukuha sila ng visa papasok dito sa ating bansa. News system, para makita nyo na rin po yung mga latest news. Nandiyan na po sa eGov app yung mga latest news natin in partnership with Presidential Communications Office. Jobs. Sa eGov Super App, pwede ka na pong mag-build ng resume mo. Alam nyo ba, nasa four hundred thousand na ang nag-apply ng trabaho po sa eGov app, naggumawa ng kanilang resume. In partnership with DOLE, TESDA, C H E D, and P R C, magkakaroon na yan ng job matching system. Imagine, pag merong mag-hire ng isang nurse na three years ang kanyang, uh, uh, experience, uh, automatic po yan na magkakaroon ng job matching at makaka-receive ng text message yung mga kwalipikado para magkaroon po ng trabaho ang ating mga mamamayan. Trabaho para sa lahat.
Andito rin yung ating startup. Nag, ang galing po nating mga Pilipino. Sa ibang bansa, talagang ang kanilang gobyerno, they support a lot of startups. Pero ngayon po, for the first time, ang gobyernong ito ay nagkakaroon po tayo ng empowerment sa mga startup. Meron na po tayong nasa one thousand eight hundred na startup na nag-register sa ating eGov Super App. At bahala naman po ang D I C T, D T I, at D O S T na magkaroon ng mga grants para magkaroon ng financing sa ating mga fellow startup. Philippine E-Commerce Platform in partnership with D T I. Meron pong button dyan na Shop and Eat. Nasa pilot pa lang ho ito. Pero in the future, pwede ka nang bumili ng iyong mga pagkain dyan or mga produkto ng Pilipinas. Hindi lang puro foreign ang binibili natin online. About time na ipagmalaki natin at ibenta at bilhin yung mga local products natin. In the eGov Super App, live na po yan in partnership with N D C and D T I. eGov A I, yung mga hindi pa nag-register ng eGov app dito, subukan mo magsinungaling. Subukan mo uh, iba ang ilagay mo or ibang mukha ang ilagay mo. Marunong yung A I natin. Alam niyang hindi ikaw yung nag-register para wala na po at maiwasan yung mga online scams at yung mga napepeke, yung mga identity na hindi mo alam, someone pala is using your name ma, <laughs> name mo sa iba-ibang mga government agencies. Hindi mo alam na may mga fraud na palang nangyayari at gamit ang iyong pangalan. Pero gamit po ng ating eGov A I, nandyan na po yung solution. E-message, live na po yan last month. Halimbawa po si Governor at merong announcement sa buong Region two or si Mayor, isang click lang niya, pwede na pong mag-announce sa kanyang nasasakupan. Pag may bagyong parating or may mga lindol or may mga sakuna, pwede po mag-announce. Isang click lang po yan ng isang, uh, leader, maka-, magkakaroon na po ng announcement, uh, kahit pa national. Hindi ko na po tatapusin yung lahat ng slides, madami-dami pa ho yan. Ganyan po kasipag ang inyong D I C T. In, uh, in the, with the leadership of our Secretary, Secretary Ivan Uy, at lagi niyang sinasabi, don't fall in line, go online. At sinasabi ng ating presidente, digitalization should be done today, not tomorrow. Maraming salamat po. So, ang Pilipinas po ay isang bayang digital para po sa bagong Pilipinas. Mabuhay po tayong lahat.